Iyon, tignan nyo naman yung aking sabaw, oh. Yung kabuti ng puno ng saging. Yan, oh. Binabad po sa sabaw ng tinola. Oh, yun, oh. Woo, kain na po, mga idol.
Idol. Salamat po sa naging sponsor nito.
Ayun.
Eh, ayaw niya po paano yung pangalan niya.
Ayun, kasalap talaga naman yan, ah. Oh,
itong ulam ko, naging apat.
Kain po tayo, mga idol.
Oh, tiyo.
Ito po ang ulam ko, ang pakpak ay naging dalawang putol. Ito pa.
Ayun, talaga sarap si kain si Divina ko, ah. Sarap.
Masarap.
Kain po, sarap. Ayun. Idol.
Salamat po sa nag-sponsor po ng aming ulam, oh. Ayan po yung ano namin, tinola.
Kasi naawa sila dahil ayaw nilang tuyo.
Yun.
Ayaw nilang tuyong-tuyo ang mga tao.
Para daw po lumakas magtabas. Ayan, oh. Ayan na po yung natabasan. Hanggang doon na. Yun, hanggang doon. Buhay na buhay na ang mga saging. Yun. Kain na po tayo. Pananghalian, mga idol. Kaya sobrang salamat po dun sa sponsor. Sponsor na walang pangalan. Huh. <clears throat> Talaga naman, oh. Ito, kay lapati, oh. Yung kabuti na, ano, saging.
Kailangan pag masarap ang ulam nyo, huwag kayong pati-pati nakakain.
Aroy, kasarap pa man, ah. Huh. Kumusta pa man, oh. Ay, talata nasi, oh. Talagang sagana. Sagana muna kami ngayon sa ulam, mga idol, masarap. Yung sponsor namin talagang napakabait. Kaya lang ayaw pong banggitin yung pangalan niya. Sarap.
Sarap talagang kumain sa bundok.
Sarap kumain talaga, idol.
Ah, masarap talaga, idol.
Cook.
Mabilis ako. Wala, sabaw.
Cook. Ay, malyari. Sabaw.
Sarap.
Biglang nabulunan. Pero okay lang, buti mabilis ang aking ano, <clears throat> sponsor sa tubig.
Last na po ito, mga idol.
Pangkailang, oh.
Sila hindi pa siya tapos, ako tapos na. Ito pa.
Aroy, talaga naman. Sarap tamba man, ah. Bapala ka pamako.
Sabaw.
Kansi na tama si sponsor lah. Alam mo, ipatong kabanwa ini baru iba kita sponsor.
Makikilala nyo rin po, mga idol, ang sponsor namin na walang pangalan.
Napakabait po yun.
Sobrang bait po talaga, mga idol.
Responsable po siya.
Ay, sarap.
Makikilala nyo rin, mga idol.
Ayun, tama po.
Ayan, last subo.
Sabaw ko lang. Nakuha niya.
Ang nagalitan kali, ha. Ito, tapos. Nag-uumpisa pa lang kami, mga idol, eh. Tapos na si nanay.
Ayan po ang kinakain namin, mga idol, oh.
Ang dami pa, oh.
Tapos ito pa daw yung inuman niya.
Ayun. Halaga itaman. Huh, ang laking baso yan. Talaga naman. Ito, pali, ah.
Salamat dun sa nag-sponsor, mga idol.
Ah, naubos ang tubig.
Wala na tubig.
<laughs> Nagtamo ya talaga kay. Ha?
Tamo ya gyapon nila.
Tamo ya gyo.
Sige.
Busog na busog.
Pandalahan sa tamban, idol.
Si Divina, nahuli na <laughs> kumain.
Hina, hina eh. Sabaw sa kangkit.
Sarap talaga, idol.
Delicious. Talaga napakasarap. Naugasan yung tuyo.
Yun. Ang iba naman talaga ang ulam namin ngayon. Iba na yung ano.
Nangako pa yung sponsor namin eh. Sa susunod daw, baka naman.
Yun. Oo, oh.
Ako pang belo.
Kaya pong belo.
Kunin kay ko. Dakay ko.
Ya.
Ya.
Natin mamaya yung ano, at Madam Divina.
Ay, sus, sarap talaga. Solve. Ayan. Sarap talaga ang sabaw, idol.
Idol, sabaw pa lang, ulam na.
Oh, sulit. Sulit talaga. Maraming salamat talaga, mga idol. Buti na lang may sponsor kami. Ayan. Yun lamang po, mga idol. Maraming salamat.
Maraming salamat, mga idol.
Yun.
Hanggang sa sunod na video.
Yun, maraming salamat po. Ano ba, Tatang?
Idol, maraming salamat po.
Yun, si Kapitan Divina. Maraming salamat, idol. Ano?
Ay, na, ayaw.
<laughs> Sige.
Ay, makian.
Maraming salamat.